Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Okay, kamusta po kayo? Maraming maraming salamat po sa lahat ng nagpabook ng reading sa atin at ng mga naghintay. Pag hindi po kayo sinasagot ay mag-up lang po kayo ng message ninyo or i-message nyo po ako ulit. My God, ilang beses ko nang sasabihin dito sa channel ko, hindi ako pwedeng tawagan sa number ko. Hindi ako pwedeng um, i-message sa number ko. Paulit-ulit kong sinabi ko, sa messenger lang ako pwede nyong i-message. Hindi ko po maintindihan na bakit may mga taong sarado ang isip. Kahit, kahit anong video ko, walang lumintis na araw na hindi ko sinabi na bawal akong tawagan sa number ko or i-message. Dahil hindi ko rin kayo mapapansin, busy-busy po ako. I-message nyo lang ako sa messenger. Napakadali po yun. Hindi ko po talaga alam bakit walang nakakaintindi sa sinasabi ko. Paano kaya nila naiintindihan yung reading? Napaisip tuloy ako. So, siguro ibig sabihin hindi nila naiintindihan yung mga pinapanood nila. Nakakaawa naman yung mga ganong tao. Feeling ko kasi ako nga paulit-ulit kong sinasabi na huwag niyo akong i-message sa aking number. Huwag niyo akong tawagan. Pero meron pa rin talagang hindi nakakaunawa. Alam niyo, sa mga matitigas ang ulo, kahit ano pa yung gawin ninyo, hindi ko kayo maiintindihan. Totoo. Kasi isang malaking kabastusan yon kung hindi kayo sumusunod kung ano man yung sinasabi sa inyo. Ngayon, nagmamakaawa sila na napansinin ko sila, hindi ko talaga kayo papansinin. Kahit magpakamatay pa kayo, wala akong pakialam. Totoo yan. Kasi napaka-simple na instruction, sa messenger nyo lang ako pwede i-message. And yet, hindi nyo ako maintindihan. Well, nasa sa inyo yan. Ganun talaga. Or hindi ko alam kung nambubuisit lang talaga yung iba. Nangiinis lang. Kasi sinabi mo nang huwag gawin, mas ginagawa. 'Di ba? Ay nako. Siyempre, naiistorbo talaga ako kapag sa number akong tatawagan. At ilagay ninyo yung sitwasyon na ako, ako kayo. Sa tingin nyo ba kakausap kayo ng in, na yung taong hindi nyo kilala? Yung taong walang identity? Siyempre hindi. 'Di ba? Parang ang awkward nun. Kakausap kayo at may tatawag sa inyo tapos hindi nyo kilala. Ganun lang yon. Pero sa Facebook, kilala ninyo. May itsura, may pangalan, ganun. 'Di ba? Ah, isa pa, hindi ako tumatanggap ng bagong account na gawa. Hindi po ako tumatanggap.
At yung mga dummy account, fake account, hindi po ako tumatanggap talaga. Kahit ang daming nakikiusap sa akin, pasensya na. Ino-offeran ako ng ganito-ganito, no way. Kasi simpleng instruction, hindi nyo masunod, wala akong magawa. Ganun lang yun, okay? So, ano yung gustong sabihin natin ng person nyo sa inyo? Tingnan natin ngayon. Inshallah, magiging okay lahat. Magiging yung mga, kung ano man yung mga gusto nyo, manifestations ninyo, Lord, bigyan nyo po sila ng kapanatagan sa kanilang puso. Linalapit ko po itong mga taong nanonood dito sa akin. Parang awa nyo na po, tanggalin nyo po yung takot sa kanilang puso, yung lungkot, especially nandito na naman tayo, may tumatayo na namang balahibo sa akin. Eh, nako, hindi pa tayo nag-uumpisa, ano ba yan? Okay, so, ibig sabihin malakas talaga yung aura na possible meron na naman dito na spell. Okay? Well, sana wala. Sana, sana, sana. Okay? So, sometimes I stay awake uh, thinking about you. Hmm, someone hindi makatulog. Okay. Someone na nag-iisip. Okay? Masyadong overthink yung pag-iisip. Sobrang fully booked kumbaga ang kanilang kaisipan. Okay? Tingnan natin. Okay. Tingnan natin kung ano magagawa. Ace of Cups. Wow. Alam mo, pag nakikita ko yung Ace of Cups na to, maaari din tong overflowing na emotions, overflowing na blessings. My God, sana abutan nyo. Wala. Ha! Kakainis. Anyway, gusto ko lang na malaman ninyo talagang bihira ako tayuan ng balahibo. Even kayo, di ba? Once in a while siguro yan, hindi naman lagi yan. Pero sa tuwing nakakaramdam ako ng mga taong nalulungkot, nakakaramdam ako ng taong nag-iisa, na parang tinatawag ako, ganun kalakas ang nararamdaman ko sa inyo. So, mashallah, meron tayong Ace of Cups. Sobra-sobrang kaligayahan ang mararamdaman ng tao na ito. Or, tingin ko itong tao na ito ay someone na Um, may luha akong nakikita. Okay? So, tingnan muna natin. Hindi pa tayo tapos. Okay? Hindi pa naman tayo tapos. Tingnan muna natin. Ni, nagbe-blur na naman yung autofocus yung camera. So, Ace of Cups. Oh. Allah. Ay, nako. Alam niyo naman, di ba? Pangit naman talaga na meron ditong conflict na makikita natin. Pero, wala akong magawa. Kailangan ko yan sabihin sa inyo. Okay? Ace of Cups and the Moon. Uh, Ten of Pentacles. Okay. Um, someone na may nagbibitray sa kanya. Someone na nagbibigay ng kanyang lungkot. Or, I guess what goes around is comes around. Kung anong ginawa niya sa'yo ay maaaring nakakaramdam na ito na parang lungkot. Okay? Possible na meron akong nakikita dito na parang meron siyang pinagkatiwalaan na sinira kayo. Okay? Pwede rin na meron isang taong nagsisinungaling sa kanya. Pwede rin ganon. Okay? Maring family, maring kahit sino to, malapit o anuman, na parang nagbe-brainwash sa kanya. Okay. So, aside, aside from that, meron dito isang tao na sa tingin kong gumasto. Um, talagang mahal siya. So, napipilitan siyang makisama dito sa tao na ito. Possible, kung third party ka, maring asawa talaga to yung gumawa. Okay? So, hindi natin alam kung, kung kailan yan nag-umpisa. Kayo yung nakakaalam. So, kailan ba yan nag-umpisa umiwas ang person ninyo? Kailan ba yan parang nandidiri sa inyo? Kailan ba yan yung hindi na umuwi? Kailan ba yan nangyari? Yan, di ba? So, yan yung mga sitwasyon na parang um, mga mahirap na bagay na hindi nyo maintindihan. Basta ang alam ninyo, may nagbago sa inyong person. 'Di ba? Yun lang yung nasa isip ninyo. Okay, so Three of Swords and Two of Wands. Okay. So, meron tayo ditong masakit na masakit na past. Okay? Um, siguro itong tao na ito nakilala mo siya na meron siyang masamang nakaraan. Meron siyang nalampasan na sakit, possible, or galing siya sa heartache or heartbreaker na malungkot na nakaraan. Possible din na parang may nagtraidor sa kanya. Yan. So, parang meron siyang linulook back pa rin. Okay? Meron din positive na outcome kasi kahit palingon-lingon siya sa kanyang nakaraan, meron pa rin siyang nakikita tayo dito na parang ginagawa niya pa rin yung best niya para maintindihan niya kanyang sarili. Na bakit siya ganun. Okay? So, kanina nga sabi ko sa inyo, what goes around comes around, sorry. So, may nakikita ko dito na parang napapansin niya kung ano man yung nangyayari sa kanya ngayon, naiisip niya na baka nakakarma mo siya. Okay? Ang karma po kasi ay talagang legit kahit saan kayo magpunta. Yan. So, ganito lang yan. Kung anong ginawa mo sa tao, kabutihan, ibabalik din yan ng, ni, ni Lord, ni God, ni Allah, na unexpected na in return. Totoo po yan. Maniwala po kayo. So, paano na lang kung gumawa ka ng masama? Diba? So, halimbawa, kung, kung talagang hindi ka rinespeto ng person mo, talagang sinadya niya talagang nagloko. May mga ganun eh. Okay? So, mahirap talaga yon. Pagdating ng araw, matitwist ang lahat. Makakaramdam din siya ng parang lungkot. Yun. So, like I said, prayer. Huwag kayong mawalan ng prayer. Hindi yan binibili saan-saan. Hindi nyo kailangan gumasto. Hindi nyo kailangan maghirap. Kahit saan, pwede kayong magdasal. Diba? Buksan ninyo ang, kan- ang inyong puso lagi. Every time na matutulog kayo, huwag kayong umiyak. Every time na parang uh, may gagawin kayo, huwag kayong mawalan ng pag-asa, diba? Stay focused, stay positive sa lahat po. So, sa pagkagising ninyo, ganun din naman po ang gagawin ninyo. Yung bang parang kahit wala kayong expectation na masaya kayo ngayon, itong paggising ninyo, lagi niyong pipiliin na masaya kayo. Lagi niyong pipiliin na okay kayo. Okay? So, Kasi doon yan mag-aano eh, magfo-focus yung energy ninyo. Kung mahina, malungkot, pagkagising nyo pa lang, nagmumura ka na. Pagkagising mo pa lang, maingay ka na. Pagkagising mo pa lang, nakikipag-away ka na sa taong nanggigising sa'yo. May nanggigising sa'yo, kapatid mo, anak mo, o asawa mo, o yung even your, even sa katulong mo, pinapagaling. Ba't niyo ako ginigising din? Diba? Wala akong tulog, wala akong na yun, ganyan, ganyan, diba? So, negative na po yun. Meron siyang masamang feedback sa ganong ano. Okay? So, tapos sasabihin ninyo na, bakit minamalas ako? Bakit ganun? Diba? So, start talaga na paggising ninyo, lagi kayong masaya. Okay, so dito sa person mo, sa tingin ko naman, kung mahal ninyo, dapat niyong patawarin. At alam ninyo, masarap magpatawad kahit sa mga taong hindi nanghihingi sa atin ng tawad. Totoo yan, subok ko na yan. May mga tao din na hindi humihingi ng tawad, totoo yan. Pero once ninyo nang i-let go yung mga halimbawa, may taong nanloko sa inyo, may taong nakagawa sa inyo ng masama. Pero once, once na yun sinurrender mo kay, sa taas, kay Lord, kay Allah, mashallah, grabe ang balik nun. Totoo yan. Grabe talaga, totoo. Believe ako sa every time na may mawawala sa iyong bagay, meron si God, si Lord, si Allah, ang ipapalit niya na mas, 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 mas sobra pa. Okay? So, paano na lang yung taong ni hindi naghingi sa'yo ng sorry, pinapatawad mo? Kahit, kahit siya pa yung pinakamasamang tao, o siya pa, siya pa yung gumawa sa'yo ng kasamaan talaga. What if na lang, 'di ba? Wow. Amazing. Totoo po yan. So, sana itong tao na ito maka-move forward din kasi alam niya sa sarili niya na parang meron siyang nagawa sa'yo na hindi siya makalet go. Yan. Yan kasi. Kaya pala may luha dito. Diba? Ace of Cups, something overflowing. Pwede rin yan siyang luha. So, kinonek siya si Moon. So, positive talaga, may luha. Um, sometimes, umiiyak siya. Okay, sometimes na parang meron siyang sinasabi na sana hindi ko tinuloy yun, di sana okay yung kami ngayon. So, hindi ko alam kung nurse ka o nasa ibang bansa ka or feeling ko nasa ibang bansa yung malalakas na ano ngayon. Ah, uh, wag din, wag, wag kayo magtampo. Yung mga nasa Pilipinas may nakikita din ako. Possible na nak, may, may, meron kang monitor or something. May nakikita ako na parang um, nag-aayos, pagod yung energy mo, or hindi ko alam kung nagta-travel ka ba ngayon, something ganon, okay? Um, nagluluto, may naamoy ako, or may tinga ka <laughs> lang, naamoy ko, kakakain mo lang, okay? So, alam mo yun, uh, yung iba naman patulog, pahinga, okay? So, that's okay. Yung iba sa inyo, or may nakikita ko dito na pwede ring pagising. Mas maganda yung pagpagising ninyo, meron na kayong, nandito na kayo sa channel natin, nakikita ninyo kaagad kasi makakatulong po talaga yung positive na energy na nakikita ninyo ngayon. Okay? Huwag nyo pong kaligtaan yan. Mas maganda po paggising ninyo, i-check nyo kaagad yung YouTube account natin. So, maraming salamat po sa lahat ng nanana, na, na, nanonood sa akin ng paulit-ulit dito. Okay, Ace of, uh, Ace of Wands and Nine of Cups. So, overflowing po talaga. Meron siyang manifestations. Both side. Yung ito. Dito, masyado siyang medyo malungkot. Pero pag dito naman, so, itong tao na ito, tinatry niyang best niya eh. Ma-, ma-, maalagain to. Uh, ma-, mahilig kayo magluto for sure. Okay, mahilig kayo magluto, mahilig kayong kumain sa labas, mahilig kayo mag-adventure. Okay? Um, kung may plano kayong paalis, sa tingin ko, matutuloy yan. Okay? Matutuloy. Oh, kakasabi ko lang eh, paalis. Okay, so kung ano man yan, itutuloy mo pa rin yan. Uh, take time. Huwag niyong, huwag niyong madala, madaliin yung person ninyo. If ever na walang budget, pwede naman kayo magkape-kape lang, 'di ba? So, wala kayong dapat ipag-alala. Okay? So, eh, ano to? Um, Ace of Wands and Nine of Cups and Page of Wands and Seven of Cups and Ten of Pentacles. Wow. Wala siyang ibang hangad ngayon kundi maging, maging masaya kayo. Wala siyang ibang iniisip ngayon kundi yung pamilya ninyo. Kung may pamilya po kayo, mm, I guess kung nasa third party ka, for sure namimiss ka niya. Sorry, hindi nakita yan. So, meron siyang family if you're dealing with a person na kung third party ka, kung, may, kung meron kang din asawa, may asawa din siya. So, namimiss yung isa't isa, pareho kayo, parang gumagawa rin kayo ng way paano magkita. Okay? So, dito tayo dumako sa inyong reading, mga mahal ko. Tingnan natin kung kamusta naman kayo. Okay? Kung kamusta naman kayo.
Okay. Oops. Oh, Eight of Wands. Meron kayong travel. Um, meron kayong isang mabilis na galaw. Ano kaya to? Siguro nag meron siyang crystal so. So, ibig sabihin, um, uh, new beginning, blessing is coming. Ang uh, mabilis to. Hindi mo mamamalayan. Ang galing. Nakaka, ano, nakaka-amaze ang reading nyo ngayon. Totoo po talaga, kinikilabutan ako. Ang galing. Okay, so tingnan nyo. Pagkagising ninyo, ito yung maririnig ninyo. Mag-pray kayo kaagad ha, kapag nakita nyo yung reading ninyo na maganda. Wow. Ang ganda. Temperance. Oh. Wow, ang galing. Oh my God. Yung paghihirap mo dati ay talagang matatapos. Okay, meron kang pangarap na bahay, lupa, or something na pinapangarap mo. Makakamit mo daw eh. Okay? Uh, may anak kang yayaman, may anak kang may pera ngayon, may nagbi-business or something, basta may pera. Um, ang galing. Wow. Ang galing. Um, may nakikita din ako na parang promotion sa'yo or sino ba to na parang maring hahangaan ka ng something na, o someone, sorry, someone na sa family, pwede rin sa person mo, hinahangaan ka ng person mo, mas lalo kang gagaling, mas lalong sisikat yung aura mo, okay? Hindi po common na sisikat ay kailangan artista, hindi po. Halimbawa, sa team ninyo, gagaling ka, hahangaan ka ng boss mo, yan. So, may nakikita ako dito na parang may taong tumulong sa'yo, may taong tumutulong sa'yo na mukhang magbibigay sa'yo ng kaligayahan, may makakakilala ka. Oh, diba? Malay nyo ako na yun. <laughs> Okay? So, kaya ka siguro dito na stop by sa ating channel, baka malungkot ka. Six of Pentacles, ang galing naman nito. Wow, overflowing. Meron kayong celebrations na matutupad. Wish fulfillment ang nakikita ko. Wow. Wow, ang ganda. Masya Allah. Alam mo, kailangan yun talaga itong tapusin tong reading na ito. Napakaganda. Six of Pentacles and Ace of Swords and Three of Pentacles, at Three of Cups, sorry. May nasisense ako dito na kung ano man yung mga worries mo, uh, tinutulungan ka ng universe, tinutulungan ka ng Diyos para matupad yan. Okay, nakakaipon ka daw, makakaipon ka, yung taong gusto mo ay maayos din po yan, okay? So, sometimes, yung mga pangarap mo, something na parang nahihirapan kang kunin or gawin, 'di ba? Parang May ganun na issue, ganun sa sarili mo, okay? Meron sa inyo parang kulang din magpahinga. Kailangan nyo din magpahinga, mga madam ko, mga bossing ko. Pagod na pagod ka. Pero ito yung, ito yung maganda. Worth it yung pagod mo. Meron siyang magandang kalalabasan. Okay? Pag sa person pa yan, worth it yung pagtitiis mo sa tao na yan. Meron din magandang kalalabasan. Okay? Wow, which is, kinocongrats ko kayo, binabati ko kayo dahil napaka-patient ninyo sa person ninyo kahit papaano. Okay? Ito po ang aking Facebook account. Ah, please lang, wala pong tatawag, walang kukontak dito. Please, wala pong magme-message dyan. Sa messenger nyo lang po ako i-, i-, i-message sa aking Facebook account. Yan po ang aking profile. Ah, February four po yan in-upload. nine hundred sixty-nine po yan. Ito po yung cover. Okay? So, June four, ah, five hundred ten. Please, please lang po. Hindi ko kayo papansinin kung sa number kayo mag-message sa akin. Okay? So, ingat po kayo and maraming, maraming, maraming salamat po. Okay? Basahin po natin kung ano man yung mga message na to. Hi ma'am, gusto ko rin po magpasalamat sa inyo sa dami-dami po ng natama kong blessing sa buhay. Talagang totoo po talaga na worth it magpaalaga sa iyo. Uh, ini-encourage ko din po ang mga kakilala ko na lumapit sa iyo kasi talagang hirap din sila sa mga asawa nila. At ayun nga po ma'am, uh, gumagawa lang sila ng way para ano to, ayaw nila ma'am, ayaw naman po nilang uh, ano to, na gusto nilang lumapit sa'yo na ready rin po sila, na may pangbayad sila. Yes, tama naman. Alam niyo mga bossing, mga madam ko, hindi po lahat ng nagpapareading sa akin ay tinatanggap kong magpaalaga at bracelet. Kasi ma'am, bakit mga boss ko? Malay nyo wala na kayong makain, mas inuuna nyo dito sa akin. No, hindi po ako ganun. Kung wala po kayong pera, huwag nyong ituloy. Huwag kayong magpa-reading din. Okay? Manood-nood lang muna kayo. Okay? So, um, yung mga may sobra lang, mag-ipon muna kayo. Then, balikan nyo ako. Ganun lang yun. Ganun lang yung kasimple. Okay? Meron nga, sinisi din ako ng, sino ba yun, last year ko yun, na gustong magpa-reading talaga sa akin. Sabi niya, ma'am, um, inipon ko talaga yan yung ganyan na ano para magpa-reading sa'yo. Hindi ko siya tinanggap kasi sabi ko, ma'am, kasi nakikita ko, hirap talaga siya. Tindahan lang yun. Sabi ko, ma'am, Unahin mo muna yung business mo, ipangbili mo yan ng puhunan, ipangbili mo yan ng puhunan, ipang, um, basta, sabi ko, palaguin mo muna yung pera na yan. Then sabi ko, pag sobra-sobra na, magpa-reading ka na, okay? So, ayun, nagtampo sa akin kasi hindi ko nga daw siya tinanggap. Ang, ang nangyari, sana daw kung nagpa-reading daw, kung tinanggap ko daw siya ay, uh, sana natulungan ko na daw siya sa problema. Mas lalo daw lumala yung ano niya. So, sana daw tinanggap ko daw siya. May mga ganun na taong nagtatampo na bakit hindi ko tinatanggap. Kasi, mas mahirap sa parte ko na yung, yung ma'am, wala na po akong, hindi ako kakain, hindi ako bibili ng grocery, hindi po ako magbabayad ng Meralco ko, hindi ako magbabayad. Parang grabe naman yun, 'di ba? So please, para sa akin, sana maintindihan ninyo na ang bigat tumanggap ng bayad galing sa taong kapos. Okay? So please, kung wala, manood na lang po kayo. Pinagdadasal ko po kayong lahat. Inshallah, makalagpos kayo dyan sa, sa bigat kung ano man ang nararamdaman ninyo. Okay? So, yung mga sobra naman, yung mga may ipon, okay, nasa sa inyo pa rin yan kung gusto nyong tulungan yung mga person ninyo. Nasa sa inyo pa rin yan. Pero talaga minumungkahi ko na ma- kung kaya nyo naman magpa-reading, magpa-reading po kayo. Mas makakatulong talaga yung reading eh. Kanina nga, kanina sobrang nahihirapan siya, hindi niya maintindihan bakit daw yung kanyang nanay na hindi makaipon, eh nagpa-reading sa akin. O, nag, nagkaroon siya ng idea, nagkaroon siya ng bakit ganun yung nangyayari. Okay, so malaki po talaga ang power or ambag ng reading or hindi sa pagyayabang. Ang dami ko nang natulungan. Okay? So, but inuulit ko, kung kaya nyo lang. Kung hindi, wag na. Okay? Yun lang po tayo. Napakadali po yun. So, ano to? Tuloy ko yung basahin. Um, gaya po ng sinabi nyo, ma'am, na pag-ready lang, ano to, pag-ready lang kung pag-ready na lang kami, tatanggapin mo kami. Okay, so dumating na nga po yung panahon na malapit na po silang mag humingi ng tulong sa'yo, ma'am. Talagang pinagmamalaki ko, ma'am, na ang laki po ng binago ng aking pamilya. Natutuwa po ako at masaya po ako, ma'am. And sana po, ma'am, lagi po kayong malakas, marami po kayong matutulungan na katulad ko. At every time na manonood ako ng YouTube mo, ma'am, talagang napapatuwa, na, ito, napapatuwa po kami, kaming magkakaibigan, kasi talagang halos tumitindig din ang balahibo namin, ma'am, sa lahat ng success story mo, lahat ng natulungan mo, ma'am.
Maraming maraming salamat, ma'am. Binago mo ang buhay ko. Okay. So, pero again, disclaimer, hindi po ako Diyos. Ako'y tao lang. Uh, but I do my best para sa mga kliyente ko. Okay? Kung, kung kaya, i-go ninyo. Magpa-reading kayo. Kung hindi, tsaka na. Dito naman ako. Okay? Um, pagdasal nyo kay Lord na sana magkaroon kayo ng blessings na makalapit kayo dito sa akin. Okay? So, ingat po kayo and maraming maraming salamat. Muli po, Miley Tarot. Ingat po kayo at la- lahat po ay pinagdadasal ko po na naway um, maka, ano kayo, makalagpos kayo sa lahat ng problema dyan. I-comment ninyo kung anong bansa kayo, kung, kung ano yung mga wish ninyo para masama ko kayo sa aking prayer. Okay? So, maraming maraming salamat po. Bye-bye!